Ah, nagpapasalamat po ako sa ating ah, Vice Mayor, kay Vice Mayor ah, Yul Servo Nieto, para po sa pagbibigay niya sa amin ng napakagandang opisina. Actually, in- in-start to ni Vice Mayor, ano pa ako noon eh. Kap, ah, Major pa lang ako, Plaza Miranda na ako noon. Tapos, Station three na rin ako noon. In-start nila to nila Sir, Sir Pascual, aming station commander pa noon. Pinlano nila to. Hindi namin akalain na ganito pala kaganda yun. Napakaganda, napaka-high class, napaka-pulido ng pagkakagawa, napakasarap magtrabaho. Maraming salamat po, Vice. Actually, ah, tingin ko ha, ito na yung pinakamagandang police station ngayon sa buong bansa. Pag nakita nyo, na masilip nyo itong station namin na bigay ni Vice, napakaganda. Meron po kami sariling firing range, napakalalaki ng kwarto, lahat po aircon, centralized po ang buong office. Thank you, Vice. Sana po, huwag po kayo magsawang tumulong sa amin.
Ako po, si Police Colonel uh, Emil Tumibay, uh, ang Acting Chief District Directorial Staff, uh, ay nagpapasalamat po sa pamunuan po ng uh, Manila sa pamumuno ni Mayor uh, Honey Lacuna-Pangan at uh, Vice Mayor uh, Yul Servo Nieto. In behalf of uh, the Manila Police District, uh, through the leadership of uh, Police Colonel Arnold Thomas C. Ibay, ang aming uh, Acting uh, District Director. Buong puso po kami nagpapasalamat sa pamunuan po, uh, Local Government Unit ng Manila, sa pagbibigay po sa amin ng uh, isang uh, napakagandang uh, building na gagamitin ng ating uh, mga kapulisan. Ito po ay uh, iookupa ng ating uh, Police Station three uh, sa pamumuno ni uh, Police Lieutenant Colonel Leandro Gutierrez. Uh, sinisiguro po namin na aming papangalagaan ang uh, inyong binigay na building uh, at uh, mas pag-iibayuhin pa po namin ang pagbibigay ng serbisyo sa mamamayan po ng uh, Metro Manila. Maraming salamat po.
Isang karangalan ang maging bahagi ng makasaysayang okasyong ito kung saan bilang Acting District Director ng Manila Police District, ako ay lubos nagpapasalamat sa pagpapatayo nitong bagong gusali ng Santa Cruz Police Station. Ito ay katuparan ng isang pangarap Kung inyo pong nakita ang katayuan at kalagayan ng kasalukuyang Presinto tres, hindi na po kaaya-aya. Ito po siguro ang nagbunsod at nagtulak sa ating Vice Mayor para magpagawa, hindi itong nakatayo sa ating harapan, kundi yung iba pang gusali ng kapulisan dito sa District three.
Ito pong gusali ay bantayog ng uh, kabayanihan ng Manila Police District at uh, simbolo rin po ng uh, serbisyo ng uh, Bagong Maynila na kung saan ang ating uh, mahal na Mayor, Honorable uh, uh, Honey Lacuna-Pangan, ay uh, kanyang pinagsusumikapan na madala sa mas mataas na antas ang ating lungsod na maging Magnificent Manila. Kaya mula po sa aking tanggapan sa P N P, Retirement Benefit Administration Service, ang aming pong pagbati sa Manila Police District at sa lungsod ng uh, Maynila. At maraming salamat po. Magandang hapon po sa ating lahat.
Ang inyong kapulisan ay laging handa upang kayo ay paglingkuran para sa pagpapanatili ng katahimikan at kaayusan ng Kamaynilaan.
So, congratulations sa ating ah, Vice Mayor, Vice Mayor Yul, sa isang napakaganda at makabuluhang ah, proyekto, isang proyekto na mapapakinabangan po hindi lamang ng mga kapulisan, bagkus ng lahat ng mamamayan na sumasakop sa ating distrito at hindi lamang po sa ating distrito, bagkus buong Kamaynilaan.
Bunga po ito ng pagkakaisa natin, alagaan po natin ito at gamitin sa paraan na higit na makakatulong sa mga batang Maynila. Tandaan po natin na katuwang ng magandang pasilidad ay ang ating sinumpaang tungkulin na maglilingkod ng tapat at may takot sa Diyos. Sa hinaba-haba ng ating paghihintay, atin na pong masisilayan at magagamit ang presintong ito.